Nagtatrabaho lang naman po tayo ng maayos. Ang problema po sa iba, sensya na po sa mga co-op natin na kailangan ko lang po talagang sabihin. Ang problema po sa iba dyan, gagawa ng mali, lalabag sa batas, pag nasita, pag namultahan, pag nakasuhan, iiyak, sasabihin, pinag-iinitan sila. Hindi naman po pwedeng ganun. For the record, nagsimula po yung, nabanggit ko na rin yung St. Gerrard Construction. For the record, nagsimula po yung mga investigasyon ng ating lokal na pamahalaan sa kanila at sa iba pang mga kumpanya nila, gaya ng St. Timothy, St. Matthew, yung Alpha, ano, at marami pa po yan. Nagsimula po yung mga investigasyon. Pare-pareho naman po tayong walang ideya na papasok pala sila sa politika. Lahat tayo walang ideya. Una po silang nasuspend ng DPWH. Hindi pa po ako mayor nun. Una silang na-blacklist, ni hindi pa po ako mayor nun. Yung mga kaso nila sa BIR, wala naman tayong kinalaman doon. Pero, pag narinig natin, pag nabalitaan natin, o may mga aligasyon, huwag na natin pag-usapan yung sa building code o ano, tax evasion, fraud. Hindi naman po pwede magbulag-bulagan ang ating lokal na pamahalaan. Kailangan ituloy natin yung investigasyon. Anyway, hindi naman natin sila pinapamedya. Ngayon ko lang nababanggit kasi nga sinusubukan nila tayong baliktarin. Kaya kailangan lumabas ang katotohanan. Pero nung kinasuhan sila ng city sa paglabag ng building code at lumabas yung warrant of arrest, sino ba naglabas nun? Hindi naman ako, sila naman po yung naglabas eh. Nagpapaawa kasi. Tayo, nagtatrabaho lang. Kailangan natin gawin ang trabaho natin. Again, yung mga aligasyon sa tax evasion, fraud, at marami pa pong iba na umaabot sa halaga ng bilyong-bilyong piso, hindi po milyon, umaabot sa bilyong-bilyong piso, hindi tayo pwede magbulag-bulagan.